Guys, turuan ko kayo kung paano mag ano, cash out galing sa World App papunta sa P D A X. Papunta sa P D A X gang GCash, ha, mga cash, mga ka, ka-word. So guys, ngayon naman tuturuan ko po kayo kung paano mag cash out ng ating invite kay P D A X. Ayan, punta muna mo po muna tayo sa ating apps ng P D A X. Dapat po pag may P D A X kayo, naka-verify na po yan, naka-connect sa inyong Gmail. Tapos, meron po kasing O T P na lumalabas dyan. Napapunta rin po sa GCash. Dapat iisa lang po yung Gmail account nyo lagi, ah, mga, mga ka-word. Ito po, pindutin natin yung P D A X. Ayan po muna yung umpisa. Ayan, open lang natin. Ayan. Tapos, punta tayo sa portfolio. Deposit dahil maglalagay tayo ng pera. Deposit. Ay, lumabas. I-click nyo yung word. Tapos, itong green na to, click nyo po yan para ma-copy paste. Ayan, copy paste na siya. Tapos, babalik tayo ngayon dun sa ating Word app. Ayan ngayon guys, punta na tayo sa ating Word app. Sa wallet. Dahil na automatic na kasi napupunta sa wallet pag sa ating mga invite. Click nyo yung three dot. Withdraw. WorldCoin. Tapos crypto app. Ayan, nakapaste na yung aking wallet. Pero sa mga bago pa po, at di pa rin alam, gagawin ko na lang po ulit. Ayan. Add new address. Tapos word chain. Tapos others. Yes to proceed. Ipipaste nyo po ngayon dyan yung ano nyo, yung wallet I D nyo sa galing sa P D A X. Ah. Ipipaste nyo po dyan. Yan, ipipaste nyo po dyan. Ayan na, paste na natin. Ayan na yung lumabas pagka-paste natin ng ating wallet I D na galing sa P D A X. Imamax po natin yan para makuha natin lahat. I-continue nyo lang po yan. Continue. And then, confirm to withdraw. Ayan, done. Ngayon, papasok na yan mga ano, ka-word sa ating ano, P D A X. Yan, ulit-ulit nyo lang yan. Ah. Nag zero zero na siya, oh. zero zero na. Ngayon, balik na tayo sa ating P D A X. Titingnan natin kung andun na yung ating word coins. Ayan na guys, meron ng ano, four message sa ating P D A X. Tingnan na natin yan.
Ayan, open ulit natin. Nirefresh ko po kasi ulit para mabilis pumasok yung WorldCoin natin. Ayan, nandyan na po yung ating WorldCoins. May balance kasi ako dyan one hundred sixty ano, plus, kaya dumagdag po siya ng ganyan. Tapos ngayon, i-trade na po natin yan lahat. Hanapin lang natin dito sa search, WorldCoin. Dito po ako sa trade pumasok ha, sa trade. Tapos click nyo po yung WorldCoins pagka-search nyo. Ayan, isell na natin. I-max na natin lahat yan. Ayan, seventy-six point six WorldCoin. Tapos, sell. Benta na natin or i-trade. Ayan, confirm. Back to dashboard. Balik lang tayo sa arrow. Tapos, portfolio na tayo. Ayan. Tapos, magka-cash out na tayo dyan. Bank and e-wallet, click nyo po yan. Sa GCash tayo maglalabas, kaya GCash Exchange yung ating i-click. Tapos, ilalagay nyo, may bawas po siyang fifteen pesos. Bali, kailangan tama po yung ilalagay nyo. Ibawas nyo na po sa four thousand one hundred eighty-two yung fifteen. Ayan. eighty-two minus fifteen, ah, sixty-seven na po siguro yun, no? sixty-seven. Kasi pag ginawa natin ganyan, ayan. Sakto lang po kasi dapat. sixty-seven minus fifteen eh. Ayan. Tapos, lagay nyo na yung name nyo sa GCash. Pangalan nyo pong buo. Ayan. Tapos, number. Ayan. Account number nyo po yan, guys. zero nine three two. Ayan. Cash out na natin to, guys. Lahat. Bali, four thousand one hundred sixty-seven yung dapat na makapasok sa ating GCash. Cash out natin. Ngayon, merong O T P na papasok. Punta tayo sa ating Gmail account. Ayan, Gmail account. Kung wala, ayan. Bali, ito na siya, guys. Naka-send na kaagad. Copy-paste lang po natin yan. Tapos, back to P D A X. Copy-paste nyo na lang yan. Then, confirm. Ayan, okay na yan, guys. Balik na tayo kay GCash naman tayo papunta, ha. Kay GCash naman tayo papasok. Ayan, GCash. Wait natin, guys. Ayan, nandyan na, guys. Ito, makikita natin yung transaction. four thousand one hundred sixty-seven lahat pumasok yan. Pwede nyo na po yung i-cash out. Ayan, cash out nyo na po yan. Ayan. Kasi kung sa GCrypto po kayo, mag, ano, mag trade, minsan po kasi is naghahang tayo dyan, hindi siya on the spot dumarating. Kaya mas okay po sa P D A X. Kaya kailangan step by step na sundan nyo po yung aking ano, instruction or pag-guide sa inyo. Pagka hindi nyo naman po kaya, pwede ko naman po kayong turuan. Ayan. Ganun lang po guys. Thank you. Thank you for watching. Ayan. Follow nyo lang po ako at pwede kayong magtanong.